Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Pahayag ito ni Secretary Vince Dizon. Iba ang uh, dating sa akin. Okay. Title, sabi po ng Pangulo, ihinto muna natin yung pagnanakaw. <laughs> Para bang, oh, galit ang tao, hinto muna. <laughs> Pag mawala na yung galit ng tao, ano, pwede na ulit? <laughs> Yan po ang pahayag ni Dizon at ipinagtanggol ang two hundred fifty-five budget cut ng D P W H. Sa gitna ng pagdinig ng Senado tungkol sa two hundred fifty-five billion tapyas sa twenty twenty-six budget ng Department of Public Works and Highways, iginiit ni Secretary Vince Dizon na ang direktiba mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang dahilan sa pagbabawas. Sabi po ng Pangulo, ihinto muna natin yung pagnanakaw dahil mainit tayo sa mata ng tao. Later on na lang. <laughs> Ano ba yun? Ihinto muna natin yung pagnanakaw. Ang sama ng dating eh. Ayon kay Dizon, layunin ng hakbang na linisin at ayusin muna ang flood control program ng bansa bago maglabas muli ng malaking pondo. Dito tayo magano mamaya. Uh, nung una, bilib na bilib ako dito sa Secretary Vince Dizon na ito. But later on, uh, ito, personal opinion ko lang, ano. Ang loyalty niya nasa kay Pangulong Marcos Junior, hindi sa taong bayan. Papaliwanag ko mamaya. Talaga pong, oh, ito ang pahayag ni Dizon, talaga pong makakasiguro tayo na hindi mananakaw yung pundong iyan at maayos po ang paggawa ng mga flood control projects, sabi ni Dizon. Ang sabi po ng Pangulo sa akin at sinabi rin niya sa Kongreso, teka muna, stop muna tayo, pero hindi ibig sabihin nun na wala na tayong gagawin. Nilinaw ng kalihim na mayroon pang fifteen point seven billion na natirang pundo para sa mga foreign assisted flood control projects na pinupunduhan ng mga partner tulad ng A D B, World Bank at JICA. Sinabi rin ni Dizon na nakita ng Pangulo ang malawakang katiwalian sa mga flood control projects sa mga nakaraang taon. Kung kaya't nagdesisyon itong ihinto muna ang paggastos hanggang sa maipatupad ang isang national at properly planned flood control mitigation program. Oh.
Tatlong taon na siya, pundo ng pondo ng uh, flood control. Wala naman palang master plan. Ano ba yan? Oh, sabi ni Dizon, to be quite frank about it, yes. Marami, if not halos lahat po ng mga iniimbestigahan natin from the past, unang-una, hindi na plano ng tama. Marami sa flood control projects, hindi lang sa hindi nakatulong, sa ilang kaso ay nakasama pa. Hmm. Okay. Yung ihinto muna natin ang pagnanakaw. Ah, direktiba ng Pangulo. Sa, sa hearing pa lang sa Kamara, nakita na ni Congressman Leandro Leviste na overprice ang mga nailagay doon sa N E P ng D P W H. Overprice yan. Kaya itong batang kongresista, siya na ang lumaban sa Kongreso na dapat ibaba kung pwede mga twenty-five percent yung cost ng D P W H material, D P W H materials kasi overpriced. Aminado ang lahat, overpriced. Kailan nang, anong nangyari sa Kamara? Inaprubahan pa rin yung overpriced uh, cost estimate sa D P W H project. Approve na. Sabi ni Secretary Vince Dizon, wala daw siyang magagawa. Next year na lang daw ibaba ang cost of materials. Ano ba yun? Alam na nila, aminado na na overpriced. Yung mga cat's eye, yung mga ano, yung mga nire-reveal ni Mayor Magalong. Instead na yung, yung ilaw sa gitna ng lansangan, one thousand lang pesos ang isa. Kaya lang pagdating sa D P W H sa budget, umaabot ng ten thousand. Ganun kalala ang overprice ng mga ano. Oh, pinapabawasan lang. Ayaw ipagbawas dahil wala daw siyang magagawa. O ngayon, na na-approve na yung budget. Tapos saka lang mag-utos ang Pangulo na magbawas. At yung savings daw, oh, approve yung budget ha. Kailang magbawas. Saan mapupunta yung savings? Yan na naman tayo magkakatalo. Eh sabi ng Pangulo, pag yung two hundred fifty-five billion na mag, mag, magbawas ba? Approve ng budget. Saan dadalhin? Sabi daw sa social programs. Anong social programs? Nako, ayuda na naman yan. Kaya ako, duda ako nito. Kung gusto nila talagang magtipid, Yung hindi malugi ang taong bayan, doon pa lang sa budget, binawas na. Huwag na yung i-approve at itipid na lang later on, then yung natipid, dadalhin sa social programs na pang-ayuda. Kung may matipid, saan ang priority? Dapat sa education. Ang dami nating backlog sa classrooms. Dapat yun ang unahin, hindi yung ayuda. Kaya magpasalamat tayo. Ako, pasalamat ako kay Senator Ping Lacson at yung iba pang senador. Kasi yung mga kongresista, ang gusto nila yung flood control projects ng D P W H, doon nila i-realign sa social programs ng D P W H ayuda. Ang sabi ng mga senador, ayaw nila. Ipaglalaban nila, dapat wala na yung mga ganong klaseng ayu-, ayuda, ayuda, dahil hindi sigurado kung saan mapunta yung mga ayuda nila. Kaya, I don't know anong mangyari dito sa ano. Hindi ako believe. Personal opinion ko lang. Hindi ako believe itong ginagawa ngayon ng Administrasyong Marcos na labanan ang korupsyon kasi ayaw nilang tumbukin ang mastermind. Ang ipakita lang nila is may maipakulong ng mga maliliit na isda. Kailangan ang mastermind, ah, wala na. Safe ka na dyan. Dyan ka lang. Huwag ka nang babalik sa Pilipinas. Para yung isang kasama mo dito, hindi rin madamay. <laughs> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, eh, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa nami diri sa among saging lakatan. So maga kuan mi, magaputos mi sa silopin sa namunga na nga among lakatan oh.
Salamat gid kaayo sa Ginoo kay namunga na among lakatan, walo ka sipi.
Walo ni siya ka sipi. So sunod-sunod na gyud ang pagbunga sa among lakatan. So duha ni karon ang among putoson. So gawas sa among giputos nga among saging lakatan. So naa pa gyud ang namunga na oh. Naa pa gyud ang nanay puso. So sunod-sunod na man na gyud ni og pagputos og iya. So walo gyapon ni ka sipi. So mga dagko gyud ang iyang bunga.
Salamat gyud kayo sa Ginoo nga nakapamunga na among lakatan.
Dako gyapon ni nga puso. So, kinig iya hapit na pud ni among putoson. Gawas sa among saging lakatan mao pod ni among tanom nga kape. So one thousand ni ang among tanom nga kape karon. Ug karon mao pod ni ang tanom ni Mano Iking nga saging lakatan nga namunga na. Sunod-sunod na gyud ang pagpamunga oh. Kini na sad ang hapit na pud putoson ni Manoy Iking. So mao pod ni ang unang tanom ni Manoy Boy nga namunga na. So akong bisitahon ang ikaduha niyang tanom nga lakatan. So mao na ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Boy nga lakatan. So namunga na gihapon. So mao pod ni ang tanom ni Manoy Sidrino nga iyang saging lakatan ang una niyang tanom. Ug mao ni kadtong ikaduha niya ng tanom ni Manoy Sidrino nga namunga na gihapon. Ug mao pod ni kadtong pinakauna namo nga tanom nga saging lakatan. So salamat kaayo sa Ginoo ug sa suporta sa among pagpananom sa kape ug sa lakatan. Hinaot nga magpadayon pa ang inyong pagsuporta.